Magandang araw po muli sa ating lahat. Ang ating pag-uusapan naman po ngayon ay kung si Jesus ba ay tao lang. Kasi may mga nagtuturo rin, di po ba, maka narinig nyo na rin na si Jesus ay sinasabi nilang tao lang. Totoo naman na tinawag siyang anak ng tao, no? Pero hindi po nangangahulugan na si Jesus po ay tao lang. Kasi maraming uh, ebidensya po na nagpapatunay mula po sa kasulatan, di po ba, sa Biblia, na si Jesus ay hindi po tao lang, no? Halimbawa, basahin po natin yung binabanggit sa one eight fifty-eight. Bakit sinabi ito ni Jesus? Kung papansinin niyo, pakinggan niyo pong mabuti. Ito po yung sinabi ni Jesus. Sinabi ni Jesus, tinitiyak ko sa inyo, bago pa umiral si Abraham, umiiral na ako. Ha? Sabi niya, bago pa raw umiiral si Abraham, umiiral na ako, sabi ni Jesus. Ibig sabihin, noon pa man ay umiiral na si Jesus, no? Mas nauna pa siya kay Abraham. Bakit kaya nasabi ni Jesus to? Nagsisinungaling lang ba ang Panginoong Jesus? Kasi halos batuhin siya ng mga ano nun, ng mga tao nun nung sabihin niya yan, ano? Kasi kung papansinin natin yung sa Colosas one fifteen, ito po yung sumusuporta dun sa sinabi ni Jesus na yan, na nung sinabi niya na umiral na siya, bago pa umiral si Abraham ay umiiral na siya. Kung titingnan po natin yung Colosas one fifteen para patunayan po na talagang umiral na si Jesus bago pa umiral si Abraham, tingnan natin kung ano yung binabanggit po sa Colosas, Kabanata uno, talata kinse. Ang sabi, siya ang larawan ng di nakikitang Diyos, ang panganay sa lahat ng nilalang. Panganay sa lahat ng nilalang, no? Kaya ibig pong sabihin na bago pa lalangin ng Diyos ang lahat ng bagay, ay nilalang na ang kanyang anak. Walang iba kundi ang Panginoong Hesus, ano? Kaya sila ang magkasama nun ng kanyang ama, ang Diyos na Jehovah. Kaya hindi po natin mapasini, mapasisinungalingan itong sinasabi ng Panginoong Hesus na to. Talagang totoo yung sinasabi niya. Nasabi niya, tinitiyak ko sa inyo, bago pa umiral si Abraham ay umiiral na ako. Totoo naman po, di po ba? Kasi nga siya yung panganay sa lahat ng nilalang ng Diyos. Wala pa ang lupa, wala pa ang lahat ng bagay, you know? Wala pa tayo. Wala pa yung ating mga magulang na si Adan at saka si Eva.
No? Ay talagang umiral ng Panginoong Hesus. Kaya nga binabanggit din sa Filipos, Kabanata dos, talata sais at siyete, ang sabi, dahil kahit umiir, umiiral siya sa anyong Diyos, hindi man lang niya inisip na maging kapantay ng Diyos. Kundi iniwan niya ang lahat ng taglay niya at nag-anyong alipin at naging tao. Yun, iniwan daw niya yung lahat ng taglay niya. Ano ba yung taglay niya dati? Yung na, nung nasa langit po siya, di po ba? Kasi siya yung kasama ng Diyos eh. Siya yung pangalawa sa mataas na posisyon. Ang kanyang, ang, ang kanyang ama ang nakatataas sa kanya. Siya yung nasa pangalawahing ano, posisyon. Di po ba? Kaya ang Panginoong Hesus ay hindi po tao lang, ano? Kasi talagang espiritong nilalang na siya noon pa man. Kasama niya ang kanyang ama. Bakit po natin sina- na nasabing espiritong nilalang? Kasi nilalang siya ng kanyang ama. Kaya nga siya yung bugtong na anak eh. Siya lang po yung direktang nilalang ng Diyos. Yun po yung ibig sabihin nun, bugtong. Bugtong na anak. Kaya tinawag siyang bugtong na anak. Kaya wala na pong ibang matatawag na bugtong na anak dahil para lang sa Panginoong Hesus yung katawagang yon. Dahil siya, siya lang yung direktang nilalang ng Diyos na Jehovah. Dahil sa pamamagitan ng lahat ng nilalang na ng Diyos, ay kasama na niya ang kanyang bugtong na anak. Hindi na direktang uh, nilalang mismo ng Diyos ang lahat ng bagay pagkatapos po ng paglalang niya sa Panginoong Hesus. Dahil uh, kasama na po niya sa pamamagitan na po ng Panginoong Hesus, nalalang ang lahat ng bagay. Yun, katulong na niya ang kanyang bugtong na anak. Walang ibang Panginoong Hesus. Ngayon, ipipilit pa rin po ba natin na kung halimbawa, ang alam po natin na o ang itinuro sa atin na si Jesus ay tao lang, ipipilit pa rin po ba natin yung katwiran natin? Sasalungatin po ba natin kung ano yung sinasabi ng Biblia, kung ano yung sinabi ng Panginoong Hesus nung na, nandi, naririto pa siya sa, sa, sa lupa? Ang sabi niya, umiral, bago pa umiral si Abraham, umiiral na ako, sabi niya. Kaya malinaw po eh, no? Tapos sa Colosas fifteen, one fifteen na siya ang larawan ng di nakikitang Diyos, ang panganay sa lahat ng nilalang, no? Kaya tinawag nga po siyang bugtong na anak dahil siya yung direktang nilalang ng kanyang ama, ang Diyos na Jehovah. Yan, kaya maraming maraming salamat po muli at laging tandaan, ang katotohanan ang magpapalaya po sa ating lahat.